Meron akong tip sa mga gustong gumaling kagad ang tagyawat sa ilong. So ako, nagkaroon ako ng tagyawat 2 araw na to. Ang ginawa ko, ito lang ang pinakamabisang gamot. Hindi mo kailangan pumunta sa doktor at magpa-check up. Ito lang, cotton buds, bulak, tapos baby oil or kahit anong oil. Sa akin, gamit ko baby oil. So ayan, tapos hot water. Ayan, hot water. Ayan, lalagyan nyo lang ng ito, gawin nyo. Napakabisa, mga kaibigan, ito. Gumaling na. Kahapon lang ako nag-start. Ngayon, yung ano ko, ilong ko, pwede ko nang magalaw-galaw. Tapos, natanggal na yung maga. Ganito lang. Ayan, lagyan nyo lang ng oil. Tapos, lagay nyo sa mainit na tubig. Ayan, tapos timplahin nyo dito sa taas kung saan yung tagyawat. Ayan. Ito, napakabilis. Kagabi lang ako, tapos nag ano na. Nawala na yung maga, tapos natanggal na rin yung ano, yung bukol sa loob. Tapos pag alam nyo nang medyo yung init, ipasok nyo na sa loob. Ayan. Tapos babad mo lang sa pinakatagyawat. Ikot-ikot mo na para malinis na rin siya. Ganyan lang, mga kaibigan. Napakabisa. At gagaling kagad yung tagyawat nyo sa ilong. Ayan. Sa akin, kahapon lang ako nag-start. Ngayon, wala na. Ayan, nagalaw ko na. Maraming salamat. At yun ang pinakatip ko sa mabisang gamot sa may tagyawat sa ilong.
Mama.